In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Hello mga Fruitful, this is Fruitful Gwapoman and welcome back to my channel! Yay! So, nandito po tayo sa Mount Talamitan. So, itong likod na to, ito po yung uh, pinaka-peak po niya. Yun. So, pupuntahan namin to. To, to, to. Yan, to, to. Oops, ito. Yan, akyat po kami dyan. So, nauna po yung mga kasama ko. And, tara! Let's go! Dito banda at saka dun sa uh, nandun yung campsite. And ngayon, we're on the way to sa pinaka ano, pinakatuktok. So, nakapagpahinga na kami ng mga thirty minutes siguro dun sa may campsite banda. Behind the scenes. <laughs> Kunti na lang. Pahinga muna. Sakit na yung paa ko.
Ayan, shot of an expert. <laughs> Taas mo na yung brightness.
To to
Todo mo, Teacher Ben. Labanan ng brightness dito. <laughs> Taas against the light.
Si Teacher Rochelle yung naririnig sa kanya.
<laughs> Kaboses mo, 'di ba? <laughs> Kaboses ka, ka gano'n din yung ano. <laughs>
Why? Pa-vlog yan.
Hello mga people, mabuhay. Ang ganda dito.
Ang ganda sobra po, no?
Ito talaga yung kagandahan na hindi mapapantayan.
Wow. Sobrang ganda. As in.
Kahit yung city ay balutin mo pa ng palamuti. Wala. Ito yung ano,
Ako, lalo kang hihingalin. Inom ka lang inom.
natural.
Na po.
Ako.
Hindi naman tayo swimming.
<laughs> Sunog yan.
Akala namin nauna na si ano, Ting Jang Lim dun sa taas.
Opo, akala ko po nasa sa taas na po kayo.
Ah, hinihintay ko pa kasi sila.
Ang ganda. Ang ganda super.
Hindi na ako sumabay.
I'm in love. Grabe.
Saan na kaya? Saan na sina Eka?
Eko! Asan na kayo?
Parang may tutulog na ako.
Signal na. Bigla. Ayun na sila, oh.
Yung ano, yung, yung sa TikTok mag-deliver ng Shopee.
Anyong.
Ano sila?
Hello, madlang people.
Saan sila?
Nandito na po yung delivery na sa Shopee!
Wala pa sina Bebs Wejang Nim?
<laughs>
<laughs> Sa Shopee.
Shopee delivery.
Hello mga fruitful, this is Fruitful Gwapoman and welcome back to my channel! Yay! So, nandito po tayo sa Mount Talamitan. So, itong likod na to, ito po yung uh, pinaka-peak po niya. Yun. So, pupuntahan namin to. To, to, to. Yan, to, to. Oops, ito. Yan, akyat po kami dyan. So, nauna po yung mga kasama ko. And, tara! Let's go! Dito banda at saka dun sa uh, nandun yung campsite. And ngayon, we're on the way to sa pinaka, ano, pinakatuktok. So, nakapagpahinga na kami ng mga thirty minutes siguro dun sa may campsite banda. Nandito na po yung delivery na sa Shopee!
Wala pa sina Bebs Wejang Nim?
<laughs>